Hi! Hello mga kalabs! Andito naman tayo ngayon sa ating daily vlog about cooking. I-try natin itong cooking niche na to kung ito ba ay fit sa atin. So, ngayong umaga is nagluto ako ng simpleng pang-almusal lang. Kasi late na kami nagising and then gutom na. And after niyan, na nag-clean kami muna, is nag, ano na ako ng mga sangkap, patatas. Hiniwa-hiwa ko sa cubes kasi yung gagawin natin is napaka-simple na dish about sa ginisang corned beef. Tapos itlog na si-, siniparate ko. So, um, liit-liitan mo lang, i-cubes mo lang yung patatas. And then, prepare ka lang ng sibuyas. As usual sa ating mga Pinoy, pag magisa tayo, sibuyas at, um, bawang. So, hiniwa-hiwa ko lang din ng maliit yan para makakain na kasi super gutom na ang mga tummy namin. And then, mga kalabs, after maghiwa ng maliit-liit, iwasan natin na mahiwa natin yung daliri natin. So, ayan na mga kalabs, nag-prepare na ako sa mangkok, ay mangkok, sa isang, ano pala, mugla pala yan, mugla. Sa isang mugla ng medium na mantika lang. Para kasi iitos natin yan. Hindi ko alam sa Tagalog kung ano yung itos. Basta yung sa aming itos means yung lutong-luto na parang ano na siya ba, ng parang brown na brown na talaga. Kasi gustong-gusto ko sa corned beef is yung lutong-luto talaga. And pasensya na mga kalabs kung yung Tagalog ko ay medyo awkward pa. Kasi alam mo naman, Bisaya ako at nag, ano pa lang ako, napapractice na ma-fluent yung Tagalog ko. So ayan na nga, yan na nga. Nag-ano na ako ng mga sangkap niyan, igigisa ko na ang sibuyas, bawang, and after niyan, hinihintay ko pang mainit yung mantika. Kasi mas maganda kasi mga kalabs, pag nagigisa ka is sobrang init yung mantika para lalabas yung amoy niya at yung sarap niya ay manunuot. Yun yung sekreto about paggisa mga kalabs. So ayan na nga mga kalabs, sinusaute ko na at yan, ini-stir fry ko na yung mga sangkap natin mga kalabs. So yun, nanunuot na yung sarap at yung amoy. Sarap na talaga mga kalabs. And yan mga kalabs, okay na. So, ayan.
And habang hinihantay ko mga kalabs na mag-brown talaga yung sangkap natin. So yun na nga, after nyan is ilagay na natin yung corned beef. Napakasimple lang na dish na to mga kalabs, especially for almusal. Masarap to sa almusal pag mainit yung rice natin at may pares tayong black coffee. Di ba mga kalabs? Isipin nyo, sarap ng almusal pag ganun, di ba? So ayun na, ayun na, luto na yung corned beef na natin na napakasimple lang na may patatas and may side dish na scrambled egg. Kaya mga kalabs, paborito nyo ba ito? Kasi para sa akin, ito yung the best na ulam talaga, perfect for almusal ko. So, salamat sa panunood mga kalabs. Till again ulit. Bye-bye!